Kung ikaw ay nagtatrabaho o mayroong sariling negosyo o serbisyo, alam mo kung gaano kalaki ang halagang maaaring mawala sa iyo kung ikaw man ay lumiban sa trabaho ng isang araw. Kaya naman napakahalaga ng pagiging miyembro ng S S S para siguradong mayroon ka pa ring makukuhang pera kung sakali mang ikaw ay magkasakit o kailangang lumiban sa trabaho. Narito ang ilang benepisyo na natatanggap at maaaring matanggap ng isang S S S member. Sickness benefit. Ang mga miyembro ng S S S ay makakatanggap ng daily cash allowance mula sa S S S sa mga araw na siya ay liban sa trabaho dahil sa pagkakasakit. Maternity or paternity benefit. Ang mga babaeng miyembro ng S S S ay makakakuha ng daily cash allowance sa mga araw na siya ay naka-maternity leave dahil sa panganganak, miscarriage or termination ng pregnancy. Samantala, ang paternity benefits naman ay para sa mga tatay ay ina-apply sa kumpanyang kanyang pinapasukan. Retirement benefit. Ito naman ay isang cash benefit na ibinibigay sa retiradong miyembro sa pamamagitan ng buwanang pensyon o kaya lump sum. Death and funeral benefit. Ibinibigay naman ang cash benefit na ito sa naiwang pamilya ng namatay na miyembro. Hiwalay pa rito ang pera sa, para sa libing. Unemployment benefit. Maaari ring makatanggap ng pera ang isang empleyadong miyembro ng S S S, kabilang ang mga kasambahay at O F Ws kung siya ay biglang nawalan ng trabaho. Disability benefit. Gayun din, binibigyan rin ng cash benefit sa pamamagitan ng buwanang pensyon o lump sum. Ang S S S member na wala ng kakayahang magtrabaho dahil sa pagiging baldado o pagkakaroon ng matinding sakit.